Pagtuunan pa natin ng kaunting panahon ang pagtalakay sa mga mag-aaral na off-task. Isa sa mga regular na nakikita sa loob ng klase, ang mga batang medyo nag-iingay, tumatayo ng upuan at hindi sumusunod sa panuto ng guro. Nabanggit rin natin na delikadong hindi pansinin ito dahil kung hindi ito papansinin, ang maliliit na hindi pagsunod ay masusundan pa ng mas maraming maliliit na hindi pagsunod. Sa kalaunan, hihina ang pagtingin ng mga bata sa guro bilang tagapagpatupad ng batas dahil hindi naman pala talagang kailangang sundin lagi ang guro. Ang paniniwalang kailangang maging consistent sa pagdidisiplina ng bata ay hindi lamang para sa paaralan. Sa katunayan, mahalaga ang konseptong ito sa sariling bahay, lalo na't may pinalalaking bata. Panoorin natin kung paano ipinapatupad ng isang Amerikanong tatay sa kanyang anak ang kanyang patakaran tungkol sa pagkain ng mga matatamis.
So Lila says, Dad, I finished my whole plate. I'm in the Clean Plate Club. Can I have a cookie? No, it's only fruit during the week. But Dad, I finish all my vegetables too, please? <sighs> Do I want to pick a fight over dessert? There's still homework, there's bedtime, and she's really been good with finishing her vegetables. Okay, fine, just this once.
Naku, mukhang hindi kinaya ni tatay at pinagbigyan na niya ang anak niya. Nais kong bigyang diin ang konsepto ng salitang no o hindi. Ang ibig sabihin ng no o hindi pwede ay hindi pwede. Ganun kasimple. Subalit sa napanood natin, ang kahulugan pala ng no o hindi para sa tatay ni Lila ay kulitin mo lang ulit ako at baka bumigay na ako sa gusto mo. Minsan, iba ang gagawin ng bata. Pahabain niya ang usapan. So, ano natutunan ni Lila sa sitwasyong iyon? Natutunan niya na maaaring ang expectation ni tatay ay pwedeng mai-negotiate. Na baka kung pahabain niya ang usapan o makikipag-deal siya na ang hindi ni tatay ay maaaring maging baka pwede, tingnan natin o oo na, sige na nga. Paano kaya ito nakikita sa loob ng silid-aralan? Kung ang guro ay mayroong mga patakaran sa klase na kailangan magtaas muna ng kamay at tawagin bago sumagot o kaya kailangan manatiling nakaupo sa silya, siguradong patuloy na susuwayin at hahamunin ng mga mag-aaral ang mga patakarang ito sa pamamagitan ng maraming pamamaraan. Kung inaasahan ng guro na sundin ng mga mag-aaral ang kanyang mga patakaran, ay dapat siguro sundin din ng guro ang kanyang sariling patakaran. Anong ibig sabihin nito? Walang consistent paminsan-minsan.
Walang consistent madalas. Hindi pwedeng fifty percent consistent. Kailangan consistent lagi. Kaya nga consistent ang tawag dyan, isang daang porsyento lagi. Tingnan natin ngayon kung paano ito nakikita sa loob ng silid-aralan. Makikita mo kung ipinapatupad ng guro ang kanyang expectation sa kanyang mga mag-aaral na makinig sa talakayan. Pansinin kung talaga bang nakikinig ang lahat ng mga bata at hindi gumagawa ng ibang bagay. Nakikinig nga ba sila sa kaklase nilang sumasagot? Tingnan natin kung gaano ka-consistent ang isang guro.
So it should have five little ones. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. three x plus two x. Thank you, Delvonte, for tracking. Minus three.
Equals
You can't combine. Can you combine this five with this x?
No.
No, because they are not alike.
No, oh, this is alike because five,
Which ones can we combine?
two.
Two?
You can combine because they're alike.
Excellent. But don't, don't leave out the fact that you're dealing with x's. You can combine the three x and the two x. So what do you get if you combine them, Delvonte? You get, if you combine, I'm gonna ask again, the three x and the two x, what do you get? You get five x. Good. So you get five x. And what, what can we do about these? Do we com- when we combine them, what do you know? Deja?
Three positives always.
Okay, I'm gonna wait 'cause none of these students over here are tracking. So say it again louder, please. Tracker, please.
Since you have three negatives and positive zero,
Again, you got Kasim, you need to be tracking. Say it again, please.
you have a negative and a positive, you um it equals zero. So three of them negatives plus three of them positives will equal zero. So you have two positives left.
Good. So I know that with this one.
Pag-isipan natin kung naging consistent nga ba ang guro sa pagpapatupad ng kanyang inaasahan mula sa kanyang mga mag-aaral. Tanungin natin ng tatlong tanong ang ating mga sarili. Una, naging malinaw ba sa kanyang mga mag-aaral na inaasahan niya silang makinig sa talakayan at makinig sa kanilang sumasagot na kaklase? Sa tingin ko naman ay oo. Pinansin niya ang mga estudyanteng nakikinig at ipinaalala niya ang kanyang inaasahan mula sa kanila. Masasabi naman natin alam ng mga mag-aaral ang kanilang kailangan gawin sa klase. Pangalawa, pinapansin ba ng guro ang mga mag-aaral kung hindi nila naaabot ang kanyang expectation? Ang tingin ko rito ay hindi. Nakita mo ang ilang mga babae sa likod ng nag-uusap.
Mayroon ding lalaki sa medyo harapan na natutulog. Hindi yata napansin ng guro ang mga estudyanteng off-task. Pangatlo, mayroon ba siyang consistent na tugon sa mga mag-aaral na hindi naaabot ang inaasahan mula sa kanila? Muli, ang sagot dito ay hindi. Ang kanyang naging tugon sa mga sitwasyon na nangyayari sa kanyang klase ay siguradong magdadala lang sa kanya sa higit na problema sa hinaharap. Ang kanyang mga inaasahan mula sa mga mag-aaral ay pupwede naman palang hindi masunod. Malinaw na hindi siya consistent. Bakit ba mahalagang maging consistent sa expectation ng guro mula sa kanyang mga estudyante? Ang sagot nito ay makikita sa mga layunin tungkol sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Hindi ipinapatupad ng guro ang kanyang mga expectations sa klase para lang maipakita sa mga bata kung nakanino ang kapangyarihan sa loob ng silid-aralan. Hindi ito usaping ako ang guro at kayo ang mag-aaral, kaya ako dapat ang masunod. Ang pagiging consistent sa expectation ay kaugnay kung paano natututo ang mga mag-aaral sa loob ng isang klaseng laging on task. Magtanong ka sa ilang mga guro tungkol sa kanilang mga karanasan sa loob ng silid. Nakaranas ba sila ng mga estudyanteng hindi madaling sumunod? Tansya ko, oo. Lagi. Ano kaya ang mga naging tugon nila sa mga batang ito? Palagay ko, sinusuway naman nila at pinagsasabihan. Pero palagay ko rin may mga pagkakataong hindi na rin masyado nila pinapansin. Bakit nga ba napakahirap maging consistent? Siguro may apat na dahilan. Una, maaaring hindi pa kayang maging automatic ng T I B O. Bakit hindi mo pa gaanong napapansin ang mga estudyanteng off-task dahil abala mong pinag-iisipan ang sariling aralin? Pangalawa, maaaring natatakot kang kausapin o pagsabihan ang bata. Baka ayaw mong kamuhian ka o hindi mo lang alam kung paano sasabihin ng maayos ang iyong gustong mangyari. Pangatlo, maaaring magkaroon ka ng agam-agam sa sarili kung naging malinaw ka ba sa expectation mo sa kanila. Baka isipin mo, pwede na siguro munang hindi pansinin iyon dahil kasalanan ko naman at hindi ko ipinaliwanag sa kanila kung ano ang gusto ko talaga mangyari. At pang-apat, gusto mong hindi maabala ang sarili mong activity o talakayan. Baka kasi mawala sa maayos na daloy ang talakayan at mawala sa focus ang mga bata kung bigla kang manunuway. Ito ang ilan sa mga naisip kong dahilan kung bakit hindi nagiging consistent ang ibang guro. Ngayon, paano nga ba maging consistent? Meron din akong naisip na apat na paraan. Una, kailangan mo magkaroon ng pangarap kung anong uri ng klase ang gusto mong magkaroon. Habang pinaghahandaan ang klase, sana'y nakikita mo na kung paano ang magiging daloy nito, kung ano ang ginagawa ng mga mag-aaral sa bawat punto ng iyong talakayan at kung ano ang ginagawa mo sa buong panahong ikaw ay nagtuturo. Pangalawa, Kailangan malaman ng mga mag-aaral ang inaasahan mo mula sa kanila para maabot mo ang pangarap mo para sa klase. Mahalagang maipaliwanag mo rin sa mga bata na makatutulong ng malaki sa pag-aaral at kanilang pagkatuto na maabot ang pangarap mo para sa klase. Pangatlo, maging masigasig sa pagpapaalala sa mga bata tungkol sa inaasahan mo mula sa kanila. Magkaroon ng pasensya habang natututunan nilang abutin ang iyong inaasahan mula sa kanila. Pang-apat, kailangan mong sanayin ang iyong sarili magkaroon ng tugon sa mga kilos ng estudyante na taliwas sa iyong mga inaasahan. Natatandaan mo ba ang P I B O at ang layuning maging automatic ang pagtugon nito sa mga off-task na kilos ng mga mag-aaral? Mayroong dalawang paraan para magawa mong automatic ang iyong P I B O. Ang isa ay sa pamamagitan ng trial and error. Nagiging automatic ito sa pagtakbo ng panahon dahil natututunan mong gamitin ang mga epektibong paraan at iwasan ang hindi naman gumaganang pamamaraan. Pero hindi tayo interesado dito. Ang gusto natin ay yaong sigurado na, yaong magagamit mo na. At ang isa pang paraan ay sa pamamagitan ng paghahanda, pagpaplano, at pagsasanay sa mga sitwasyong maaaring maranasan sa loob ng klase. Mayroon kayong makikilalang ilang guro. Mula sa kanilang paghahanda at pagsasanay, sila'y natutong maging consistent at dahil dito, nakinabang ng mabuti ang kanilang mga estudyante.